Napakalakas na mutya, buhat raw sa palos. Papaano nga ba makukuha? Sulit nga ba ang pagtataglay mo ng bertud na ito? At ating kilalanin ang taong nagtatangan raw nito. Ano nga ba ang palos? Ang palos o igat o eel sa Ingles ay isang uri ng mahaba at madulas na isda na maaaring mabuhay sa tubig alat man o sa tubig tabang. Ang isdang palos ay kabilang sa order ng mga Anguilliformes na mayroong mahigit sa walong daang klase o species. Maraming klase ng palos, gaya nga ng electric eel, spiny eel, o ang pangkaraniwang palos na madalas nating mahuli sa mga lawa, ilog, palayan o tubigan o kaya naman ay mga lugar na kadalasang maputik. Ang palos din ay humahaba ng mula nga sa limang sentimetro hanggang sa apat na metro at maaaring tumimbang hanggang sa dalawampu't limang kilo. Madalas ang mga palos ay lumalabas lamang kung gabi at nagkukubli naman sa mga putik o bato sa umaga, kung kaya napakabihira lamang makakita nito. At batid mo ba kung papaano ang life cycle ng mga palos? Nagsisimula rin sila sa mga itlog. Pagkatapos ay magiging isang animoy silag na uod na didikit sa mga mamasamasang pader o kaya ay bato. Kasunod nito, sila ay magta-transform na sa pagiging silag na munting palos bago lubusang maging isang matured na igat. At dahil mabilis gumalaw ang mga palos, idagdag pa nga ang madulas nitong pangangatawan, napaka-challenging ng paghuhuli ng mga isdang ito. At ayon nga sa mga matatandang paniniwala, ang isdang ito na kung tawagin nga ay palos ay nagtataglay din pala ng isang mahusay na mutya. Isang bato na makukuha mo lamang sa katawan ng isang palos. Kung ito ay mapasakamay mo, tiyak na napakahusay mo na sa takasan o hindi ka agad-agad madadakip. Kahit pa nga, sampo o higit pa ang pumigil sa iyo. Kung aalisin mo lamang ang iyong suot na damit, ay tiyak hindi ka nila mahahawakan at mapipigilan dahil sa dulas at liksi mong taglay. Subalit hindi lahat ay pinapalad makakuha nito. Kung suswertehin ka lamang o ipagkakaloob ito sa iyo ng kalikasan.
Pawang ang mga matatandang palos lamang ang nagtataglay ng bertud na ito o ang mutya ng palos. Isa nga si Leonardo Manicio sa pinaniniwalaang nagtatangan ng agimat o bertud na ito na mutya ng palos, na mas kilala nga natin bilang Nardong Putik, na kahit ilang beses na ngang mahuli ay nagawa pa ring makatakas. Maging ang inyong lingkod ay nakasaksi na ng taong nagtatangan nito. Sinubukan siyang igapos ng makailang ulit dahil lamang sa pustahan. Subalit makailang beses din siyang nakawala na hindi nakakalag ang pagkakabuhol ng mga tali nito. Ikaw, nakakita ka na ba ng antingero na may hawak o may tangan ng bertud o mutya ng palos? At nais mo rin bang makasumpong nito? Saan mo naman ito balak gamitin? Totoo nga ba ang perlas o mutya ng melo-melo? Kung makatagpo ka nito, maaari mo kaya itong ibenta o pagkakitaan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay talakayin natin ang natatanging mutya na sa Bayuko daw o sa Melo-Melo makukuha. Ano nga ba ang taglay nitong bisa at ang kasalukuyan nitong halaga? Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Nakakita ka na ba ng suso o snail? O maaaring sa larawan na lamang. Subalit kung kayo naman ay naninirahan sa probinsya, sa dalampasigan o malapit sa ilog o sapa, ay sigurado akong pamilyar kayo sa mga susong ito. Ang suso ay isang pangkalahatang katawagan na tumutukoy nga sa mga balayan o shell na pinaninirahan ng mga gastropod. May mga uri ng suso na may kakayahang magkasya sa loob ng kanilang balayan, subalit ang ilan naman ay lubhang malaki kaya hindi sila nagkakasya sa kanilang mga shell. At ito nga ang tinatawag na mga semi-slugs.
Ang mga suso ay kadalasang naghahanap ng kanilang mga pagkain sa pagsapit ng gabi, na kadalasang kumakain ng mga nabubulok na halaman, uod, alupihan, insekto at dumi ng ibang hayop o maging ng mga maliliit na klase ng kanilang uri. Ang pinakamaliit ngang suso sa buong mundo ay natagpuan sa China, ang Angustopila dominikae, na may sukat na zero point eight six milimetrong haba. At ang pinakamalaking suso naman ay ang Syrinx aruanus na may habang thirty-five inches at may bigat na umaabot nga sa labing walong kilo. Ngunit ano-ano nga ba ang halaga ng mga susong ito para sa ating mga tao? Ginagawa nga natin silang alaga o pets, ginagamit sa mga alahas o pangdekorasyon sa ating mga tirahan, at minsan pa nga ay kinakain. Ikaw, nakakain ka na ba ng suso? Subalit, nakakita ka na rin ba ng suso na tinatawag na melo-melo? Na pinaniniwalaang nagtataglay ng isang perlas o ng isang mutya. Ito ay isang malaking klase ng suso na kadalasang matatagpuan sa mga karagatan ng China at India. Isang mutya na sinasabing napakabibihira lamang o rare at hindi madalas matagpuan. Dahil hindi naman lahat ng melo-melo o bayuko ay mayroon nito. Gaya ng ibang mutya o pearl, ito ay nabubuo sa pamamagitan ng pinagsamang calcite at aragonite na hinabi ng mahabang panahon. Ang mutyang ito ay mayroong perpektong pabilog na hugis at kulay na maaaring naglalaro sa kulay na malabong dilaw at matingkad na kahel. May mga nagsasabi rin na ang mga perlas na ito ay lumalaki ng hanggang kasing hugis na ng itlog ng pugo o maaaring mas malaki pa gaya ng golf ball. At batid mo rin ba na ang isang pearl o mutya ng bayuko o melo-melo ay na-auction nga at nabili sa tumataginting na labing dalawang milyong piso o two hundred fifty thousand dollars. Kaya naman kahit ang maliit lamang na klase o piraso nito ay may halaga na. At ayon naman sa mga matatandang paniniwala dito sa atin sa Pilipinas, ang mutya raw na ito ng bayuko o melo-melo ay napakainam sa pagninegosyo. Ito raw ay nangaakit ng swerte sa inyo at sa inyong kabuhayan. Mainam rin itong nagtataboy ng mga negatibong enerhiya at kontra pa nga sa mga barang o kulam at mga palipad hangin.
At higit pa rito, ikaw raw ay magtataglay ng malinaw at matalas na kaisipan na maaari mong magamit sa pag-aaral, paghahanap ng trabaho, at pagpaplano sa mga bagay-bagay. Kaya naman kung makasumpong ka o makakuha nito, ay pag-isipan mong mabuti. Iyo ba itong ibebenta upang magkapera o iingatan mo upang maging pampaswerte at proteksyon sa pamilya? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.